Isang mali lang ng China, pwedeng sumabog ang giyera sa West Philippine Sea. Shocking, di ba? Pero alam nyo bang totoo yan? The U S, kasama ang NATO, ay maaaring pumasok sa laban kung tangkaing alisin ng China ang B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal. Pero ang tanong, handa ba ang Pilipinas sa ganitong senaryo? May mga malaking player na ang sumasali sa eksena. May Italy pa ngang nagpadala ng aircraft carrier kasama ang U S at Australia para makipag-ensayo malapit mismo sa teritoryo ng China. May matutuklasan din tayong nakakagulat na moves mula sa mga Southeast Asian countries tulad ng Vietnam at Indonesia na divided kung kanino kakampi, China o U S. Bago tayo magpatuloy, palike na lang po ng video, sobrang laking tulong na yan. Ayon kay Defensa Secretary Gilbert Teodoro, kapag inatake ng China ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, pwede itong ituring na act of war laban sa Pilipinas. At kapag nangyari ito, asahan na raw ng Pilipinas na papasok ang U S sa laban.
If China were to take an, uh, the Sierra Madre, that is a clear act of war on a Philippine vessel.
And you would expect American intervention?
We will react, and uh, naturally, we would expect it.
War talaga ang ginamit na salita. Alam niyo ba kung gaano ka-crucial ang Mutual Defense Treaty ng U S at Pilipinas dito? Nakasaad dito na kung may umatake sa alinman sa mga bansa, magre-respond ang kabilang party. Meaning, hindi lang basta usap-usapan, may seryosong papel na dapat gampanan ng U S. Pero sandali lang, bakit kaya ganoon kaimportante ang isang lumang barko para magdeklara ng giyera ang U S? At ito pa, hindi lang ito ang nakakatensyon na sitwasyon. Meron ding nagpapatrol sa mga lugar tulad ng Escoda Shoal kung saan higit anim na pung barko ng China ang namataan kamakailan. Ang tanong, gaano katagal pa tayong magtitimpi habang nakaharang sila sa teritoryo natin? Kung akala nyo ang laban ay sa pagitan lang ng China at Pilipinas, nagkakamali kayo. Kamakailan lang, sumama ang Italy kasama ang U S at Australia sa military exercises malapit sa South China Sea. Ang Italy? Anong ginagawa nila dito? Ibig sabihin ba nito, handa na ang NATO, pati ang mga European allies, na makialam kung sakaling sumiklab ang giyera sa rehiyon? Ito ang mga tanong na hindi lang para sa mga politiko, kundi para sa ating lahat. Ano nga ba ang kapalit kapag sumali ang ibang bansa sa laban na ito?
Naku po, parang World War na ata to. Mind you na ang U S Air Force ay nagkakaroon ng mga bagong jets, N G A D or Next Generation Air Dominance Fighter na mas mura pa sa F thirty-five. Kaya siguro malakas ang loob ng U S kasi excited sila gamitin ang mga bagong toys nila. Sa gitna ng tensyon, hindi lang Pilipinas ang nag-iisip ng susunod na hakbang. Mga bansa tulad ng Vietnam at Indonesia parang balimbing. Kausap ang U S pero lumilingon din kay Xi Jinping. Isipin nyo, ang Vietnam, nahati ang loob. Nag-sign sila ng deal sa U S, tapos bigla namang nag-host kay Chinese leader Xi Jinping. Parang ex mo na nagpapaligaw sa'yo kahit meron ng bagong jowa bells. Tanong ko sa inyo, kung sakaling magkaproblema, alin sa kanila ang handa talagang tumindig para sa mas malaking issue at alin ang babaliktad sa huli? Comment down below kung sino sa tingin nyo ang mananatiling tapat sa U S at sino ang bibigay sa China. Kasi tingin ko, parang tayo na lang ang solid na B F F ng U S dito sa Southeast Asia eh. Pero wait, there's more! May plot twist pa tayo. Paano kung manalo ulit si Trump sa susunod na U S elections? Ayon sa mga eksperto, baka mas lalong lumala ang tensyon sa pagitan ng U S at China. Kasi mukhang kating-kate na si Trump na muling paiyakin si Xi. Isa rin sa mga plataporma niya is either pro-U S ang isang bansa o hindi. So posibleng mapilitan ang mga bansa sa Southeast Asia na pumili lang ng isang panig. Ngayon, balik tayo sa B R P Sierra Madre. Bakit nga ba ito napaka-importante? Ayon kay former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, dapat na tanggapin ng Pilipinas ang alok ng U S na i-escort ang ating mga barko sa West Philippine Sea. Sabi niya, "We should have regular joint patrols with the U S and accept the U S offer to escort our resupply ships." Kaso sabi ni Philippines Chief of Staff, General Romeo Brawner Junior, the military was very much capable of doing the resupply mission safely and successfully. So mga ka-Pulse Point, kaya naman ng ating A F P. Maybe ang ibig niya sabihing safely is walang risk ng escalation. At ito pa, sabi ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, China does not control Escoda despite the pullout of Teresa Magbanua. Presence is not only defined as physical presence, there are a range of different capabilities that are sea-based, air-based, or space-based that we are developing in conjunction with our partners and allies to be able to monitor not only Escoda, but the entire West Philippine Sea.
Oo, sang-ayon ako kay Rear Admiral na ang presence ay hindi lang nasusukat sa pisikal na presensya. Sa modernong military at geopolitical na estratehiya, hindi lang pisikal na pagkakaroon ng mga barko o sundalo ang basehan ng kontrol o impluensya. Dahil sa teknolohiya, pwede na ngayong magpatuloy ang presence sa pamamagitan ng mga sea-based, air-based, at pati na rin space-based systems. Kaya kahit wala mismong tao o kagamitan sa isang lugar, pwede pa rin itong mabantayan at mapanatili ang ating strategic hold. Ang satellite surveillance, drones, at iba pang remote sensing technologies ay kayang mag-monitor ng mga lugar tulad ng West Philippine Sea kahit hindi kaagad nagpapadala ng maraming tropa o kagamitan doon. Mahalaga ito lalo na sa mga komplikadong maritime regions kung saan mahirap o madalas kinokontra ang pisikal na presensya, tulad ng ginagawa ng China sa mga tubig ng ating bansa. Ibig sabihin, pinapalawak ni Trinidad ang konsepto ng presence na hindi lang ito tungkol sa aktual na tao o barko, kundi kasama rin ang mga advanced na teknolohiya at tulong mula sa mga kaalyado para mapanatiling malakas ang impluensya kahit wala tayong mga tao doon physically. Sinabi ni Ray Powell, Director of Sea Light, a maritime transparency initiative of the Gordian Knot Center for National Security Innovation at Stanford University, na Manila should prepare for the longer game as China continues to face opposition from all directions. Ang sinabi ni Ray Powell na kailangang maghanda tayo sa isang longer game, ang ibig niyang sabihin ay isang estratehiyang nangangailangan ng pasensya, tiyaga, at pangmatagalang plano sa pagharap sa mga aksyon ng China sa West Philippine Sea. Hindi lang ito tungkol sa agarang pagtugon sa mga banta o hamon, kundi paghahanda sa isang matagalang labanan para sa ating maritime rights. Ibig sabihin, yung kontrol ng China sa mga lugar tulad ng Escoda Shoal ay mas symbolic lang at hindi pa isang pangmatagalang tagumpay. Kaya ang Pilipinas at mga kaalyado nito ay dapat mag-focus sa pangmatagalang estratehiya tulad ng pagpapalakas ng kakayahan sa dagat, hangin at space, pag-maintain ng presensya at pakikipagtulungan sa mga international allies para malabanan ang mga agresibong galaw ng China. Sa madaling salita, ito'y parang tactical waiting na estratehiya. Hinihintay ang tamang oras pero aktibong naghahanda para sa posibleng labanan habang pinipigilan ang China sa mga ambisyon nito.
Sa dulo ng lahat ng ito, isang malaking tanong ang naiwan. Paano kung magkamali nga ng isang hakbang ang China? Sino talaga ang kikilos agad? U S? NATO? O tayo-tayo lang ulit? At higit sa lahat, sino sa mga kaalyado natin ang tatakbo o tatakbo palayo? Abangan ang ating susunod na video para malaman ang mga kasagutan.